Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, meron pong isang lalaking kahanga-hanga. Pag-uusapan po natin at kukumentuhan natin. Isa pong taga-Germany mga katambay. Sa bansang Germany, meron pong isang lalaki doon na 62 years old na nagpabakuna po, na parang ayaw nang mamatay mga katambay. <laughs> Nagpabakuna po siya ng hindi bababa sa 200 beses ng pangontra sa sinasabing COVID. Nagpabakuna po siya mga katambay. Pakinggan po natin ang balita sa labas ng ating bansa, sa Germany. Ito po mga katambay, pakinggan po natin, komentuhan po natin ang lalaki.
Isang 60-year-old na lalaki sa Germany ang sinasabing nagpabakuna ng mahigit sa 200 beses laban sa COVID-19. Sinasabing naidokumento ang naturang lalaki na ang The Lancet Infectious Disease Journal. Base sa impormasyong pribado umano ang ginagawang pagpabakuna ng nasabing lalaki sa loob ng mahigit 2 taon. Sa kabila nito, wala namang umanong negatibong epekto sa katawan ng lalaki ang labis-labis nitong pagpapabakuna. Dahil dito, nakipag-ugnayan sa kanya ang mga doktor mula sa University of Microbiology Department upang isailalim siya sa mga test kung saan kinunan nito ng blood at saliva samples.
Ayan po mga katambay, nakakabilib po yung lalaki sa Germany, no? Mahigit 200 pa pala mga katambay ang pagbabakuna sa kanya o ang ginawang bakuna sa kanya. Kaya naman pala nangyari, ayon sa balita, eh, private naman pala mga katambay. Pribado ang ginagawang pagbabakuna sa kanya ng mahigit 200. Mga katambay, eh, tiyak na may pera itong Germany na ito, di ba? Pagka ganun kasi na mahigit 200 na bakuna, eh, hindi naman libre yung bakuna sa pribado. Eh, ibig sabihin noon, eh, may kakayahan itong lalaki na ito, itong matanda na Germany, di ba? Nakakabilib lang po, no? Di ba? Sa kabila ng allowed lang tayo, yung tayong regular na nabakunahan ng vaccine, di ba? Pinakamarami na yung isa, dalawa, tatlo, hanggang apat, di ba? Na bakuna. Itong tinatawag na pangontra sa COVID-19, di ba, mga katambay? Pero sa kabila nun, meron pala sa bansang Germany na talagang yung sinasabi ko nga, parang ayaw nang mamatay, mga katambay. Ayaw nang mamatay nitong taga-Germany na 62 years old na Siguro ayaw niya mamatay sa COVID. <laughs> Kaya hangga't makakaya niya at siya'y maraming kwarta at maraming pera, eh talagang nagpaturok siya na nagpaturok. <laughs> O kaya, hindi naman natin alam, baka meron siyang, mas meron silang natuklasan doon sa bakuna na mas kakaiba, di ba? Dahil baka ito, di umano, di ba? Baka nagsuri din doon sa mga bakunang natuklasan ng mga eksperto. Baka hindi kaya itong mama, <laughs> baka naman ginawang Viagra. <laughs> Nagpapatawa lang si Kamano, ginawang Viagra yung vaccine. <laughs> Eh, pero sa kabila nun, eh, inano rin siya, pinag-aralan din po siya, saka sinusuri po siya ngayon, mga katambay. Kasi nga naman, kahanga-hanga yun, mahigit 20 taon, ay, 20 beses, mahigit 200, 200 plus na saksak ang ginawa doon sa mama, sa loob ng 2 taon. Karami nun, di ba? Kaya tama lang po na siya suriin, baka, yung mga side effect, saka sa dami ng bakuna na pumasok sa kanyang katawan, di ba? Baka maging zombie na siya. <laughs> Di kaya, mga katambay, ibang klase talaga. Talagang nakakabilib itong taga-Germany, di ba mga katambay? Talagang, halos ubusin yung bakuna, di ba? Mahigit 200 turok. Di ba? Marami na matuturukan na, di ba? Sa ordinary turok, ilang tao na masasaksakan nun, di ba? Kung tigi-tigisang turok, eh di 200 pirasong, personalidad o person ang matutusukan ng bakuna, di ba? Samantalang siya, siya lang. <laughs> Ay, nako. Yan po mga katambay, ang isiningit lang natin na kahanga-hanga ang nangyari sa Germany, lalo doon sa 62 years old, na talagang hindi siya natakot, hindi nag-alinlangan na magpasaksak ng sa kabila ng alam natin, tayong mga Pilipino, meron pa nga mga Pilipino ayaw magpasaksak ng bakuna eh, di ba? Nung una, dahil takot sila na yung bakuna raw na isasaksak eh, una eh, nakaka-zombie, pangalawa eh, nakakamatay, <laughs> di ba? Samantalang sa kabila nun, meron palang taga-Germany, mahigit 200 turok. <laughs> Hindi natakot, di ba? Doon sa gamot na <laughs> hindi siya man lang nag-alinlangan, mga katambay, na baka may side effect, di ba? Yung gamot na tinuturok niya sa kanyang katawan, di ba? <laughs> Iba-iba talaga ng paniniwala ang tao, di ba, mga katambay? Sa kabila ng una nga sinasabi ko, eh tiyak na maraming pera tong mama, <laughs> di ba? Maraming pambili ng bakuna. <laughs> Di ba? Mahigit 200 saksak, eh, mahal ang bakuna, di ba? Lalo kung sa private mo nga pasasaksak, di ba? Hindi naman galing sa government na libre, di ba? Yun lang po mga katambay, humanga lang si Kamanong dito sa balita sa Germany. Kaya po i-share ko na rin po sa inyo mga katambay. Baka meron din po sa inyo nag-iisip na yung record na 200 turok, eh baka meron tayong mga katambay dyan na higitan pa. <laughs> Magpaturok din ng 300 vaccine ng COVID-19 para breaking the record, di ba mga katambay? <laughs> Yun lang po mga katambay ang ating pinag-usapan, kinumentuhan na taga-Germany na kahanga-hanga. Paalam po mga katambay. Muli po, nag-iiwan po, mahalin natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin. Tiis-tiis lang at magiging, sabi nga ni PBBM, world class ang ating bansa. <laughs> Paalam. Bye-bye.